Ayan, dahil linggo ngayon, Kajunini, at relax muna tayo sa pagpanday, magmumukbang na naman ako ngayon ng pipino. Ayan, rambutan. O, pipino. Ayan, rambutan at saka lansones, mga kajunini. Ayan o, mga duko. Marami. Ayan, nandito pa sa side ko, nagkalat. Ito lang munang nilagay ko dito para makita ninyo. Ayan, napakatamis ng ano, lansones na duko, kajunini. Ayan o. Oh. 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 Tamis. Yan oh. Oh. Tapos ito rambutan. Marlika. Itong lansones napakasarap at walang ano, buto. Ayan oh. Duko. Kakain lahat. Itong rambutan medyo balam at siyempre may buto ito, kajunini eh. Pipino oh, galing sa farm oh. Fresh na fresh. Ang sarap ng lansones. Walang buto. Tapos kainin mo ng pipino. Tamis-tamis.
Langgam. Sarap ng lansones, duko. Rambutan. Nakahulog na yung mga lansones, dami. Yun lang.